Hello guys, may problema din ba kayo sa scalp nyo or sa buhok nyo like dandruff or kaspa in Bisaya? So may recommend ako sa iyo na shampoo na mabibili mo lang sa mga suking pharmacy or sa mga well-known pharmacy. So ito yun guys, na-experience nyo ba yung ganitong anit o yung buhok na napakalaki ng dandruff or flex scalp or yeah, flexi scalp? So ito yung sa akin guys, hindi na siya masyadong flaky or wala siyang masyadong dandruff kasi may ginagamit ako na shampoo. So ito yung shampoo na ginagamit ko, Ketoconazole Nizoral. So kagandahan nito guys is mabibili mo siya kahit walang reseta. Ibibigay siya ng pharmacist kahit walang reseta, at yung presyo niya guys is affordable lang, 72 pesos at good for 2 usage na siya kasi 6 ml lang siya. So ito yun siya guys. Nandyan yung instruction about usage or paano siya gamitin in direction. Then yes, ito lang. So kahit isang beses mo po siyang gamitin or yung isang sachet, makikita mo na yung effect ng shampoo. So at hindi mo na ma-feel na meron ka ng scalp. So I recommend this product guys. Bilhin nyo na sa inyong butika. Maraming salamat sa panonood. Sana makatulong sa inyo guys ang shampoo na ito. Kasi minsan struggle din yung yung dandruff sa atin araw-araw. Thank you for watching. Sana po makatulong. God bless everyone.